Check din natin
Punta to the moon, road trip, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba?
kung magte-take down. Hirap naman mag-take down dito, ang lalim. Ngayon ah. Kitang kita nyo. Pag gusto talaga gusto.
Bawal ang tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Ayun yung pinagkaiba ng gutom tsaka hindi gutom, di ba?
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba?
Nakita nyo naman yan. Solid na solid.
Bawal ang tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Okay.
I got a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako magets, pangarap ay high. Sitaas ng jets, tingala sa sky. Sa akin sa bek ka makasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Hindi na kamet, sipag lang. Tignan mo sa net, kilalang na malupet na nilalang. May ahit sa head at iba ang aking swag, aking chick, that ass, too thick.